One Spanish latte for... <laughs> Uy, kayo pala yan! Isang mapagpalang mahal na araw sa inyong lahat. Ako pala si Father Albert Garong ng Society of Saint Paul, ang inyo pong makakasama para sa ating taunang tradisyon tuwing Kwaresma, ang Visita Iglesia. Mamaya po, makakasama rin natin ang ating mga iba pang kaparian na Paulino. Kaya tara po, sama-sama po tayo sa ating paglalakbay. Ngayong taon tayo ay mananalangin sa ilang mga Jubilee Churches na itinalaga ng Archdiocese of Manila. Una po ang Kapilya ni San Lazaro sa San Lazaro Hospital. Ikalawa ang Pang-Archidiocesis sa Dambana ng Poong Santo Niño. Ikatlo ang Pambansang Dambana ni San Judas Tadeo sa Maynila. Ikaapat ang Parokya ng San Bernardo de Dilao sa Paco, Maynila. Ikalima, ang parokya ng Saint John Bosco sa Makati. Ika-anim, ang parokya ng San Ildefonso sa Makati rin po. At ikapito, ang pambansang dambana ng Mahal na Birhen ng Guadalupe. Pilgrims of Faith, Journeying in Hope. Ito ang tema ngayong taon ng ating Bisita Iglesia sa Sambuhay T V. Hango mula sa pangunahing tema ng Hubileyo twenty twenty-five na nakatuon sa pag-asa. Ang taon na ito ay nakafocus sa ating mga peregrino ng pag-asa. Hinihikayat tayong lahat ng ating butihing Santo Papa na nawa ang panahong ito ay magiging isang sandali ng tunay at personal na pagharap kay Hesukristo, ang pinto ng ating kaligtasan. At ating dinawang maipahayag ang pag-asa sa lahat ng dako ng mundo. Pero bago natin simulan ang ating Bisita Iglesia, mag-outfit check muna tayo. Kapag tayo ay nasa loob ng simbahan, dapat angkop ang ating mga kasuotan. Katulad nito. At huwag po tayo magsusuot ng mga tulad nito. At syempre, ang pinakamahalaga ay panatilihin natin ang katahimikan at kaayusan sa loob ng simbahan. So, handa na ba tayong lahat? Kung ganon, ano pang hinihintay natin? Let us begin. Simulan na natin ang ating Bisita Iglesia twenty twenty-five sa pamamagitan ng isang pambungad na panalangin.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Naniniwala ako, aking Diyos, na ako ay nasa iyong harapan, na nakatunghay ka sa akin at nakikinig sa aking mga panalangin. Napakadakila mo at napakabanal, sinasamba kita. Ipinagkaloob mo sa akin ang lahat. Pinasasalamatan kita. Labis akong nagkasala sa iyo. Hinihingi ko ng buong puso ang iyong pagpapatawad. Ikaw ay napakamahabagin. Hinihiling ko sa iyo ang lahat ng biyayang nalalaman mong makabubuti sa akin. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Habang nasa biyahe tayo patungo sa ating unang simbahan, kaunting katesismo po muna. Ang Hubileyo ng Simbahang Katolika ay isang taon ng grasya, pagpapatawad at espiritual na pagbabalik loob. Ang tradisyong ito ay may ugat sa lumang tipan, kung saan iniutos ng Diyos na tuwing ikalimampung taon ay panahon ng pagpapalaya, pagbabalik ng mga lupain at pagpapatawad ng mga utang. Isang taon ng bagong simula at awa ng Diyos. Ang unang opisyal na hubileyo sa Simbahang Katolika ay dineklara ni Pope Boniface the eighth noong thirteen hundred, kung saan hinimok ang mga mananampalataya na magpunta sa Roma upang makatanggap ng indulhensya. Simula noon, naging bahagi na ito ng tradisyon ng simbahan at ginaganap tuwing ika twenty-fifth year. Ngayong twenty twenty-five, ipinahayag ni Pope Francis ang Jubilee of Hope, isang paanyaya sa pananampalataya, pag-asa at pagkakaisa ng lahat ng Kristiyano. At narito na tayo sa ating unang simbahan, ang Kapilya ni San Lazaro sa loob ng Ospital ng San Lazaro. Isang makasaysayang lugar ng pananampalataya at paglilingkod sa mga may sakit. Tara, simulan na natin ang ating bisita iglesia. Narito na tayo sa ating unang simbahan, ang Kapilya ng San Lazaro sa loob ng Ospital ng San Lazaro.
Ang Chapel ng San Lazaro ay nauugnay sa kasaysayan ng San Lazaro Hospital na itinatag noong fifteen seventy-seven ni Fray Juan Clemente O F M bilang isang ospital para sa mga may sakit, partikular sa mga may ketong. Noong seventeen eighty-four, inilipat ito sa kasalukuyang lokasyon sa bisa ng isang royal decree mula sa hari ng Espanya. Sa pangunguna ni Fray Felix Huerta O F M, itinayo ang kapilya at pinalibutan ng batong pader at kalaunan ay ipinagkatiwala ito kay San Lazaro. Ang dambana na matatagpuan sa Department of Health, Santa Cruz, Manila ay nagsilbing kanlungan ng mga may sakit at peregrino sa loob ng maraming siglo. Ito rin ang tanging dambana sa Pilipinas na nakatalaga kay San Lazaro ng Bethany. Sa kasaysayan, si San Lazaro ay may mahalagang papel sa pagtuklas sa Pilipinas dahil noong dumating si Ferdinand Magellan noong fifteen twenty-one, kapistahan ni San Lazaro, kaya pinangalanan niya ang bansa bilang Archipelago of Saint Lazarus. Matapos masunog noong nineteen sixty-three, muling itinayo ang kapilya sa ilalim ng gabay ni Cardinal Rufino Santos. Patuloy itong nagsisilbing kanlungan ng pag-asa at pagpapagaling para sa mga may sakit at nangangailangan. Nitong Agosto thirty, twenty twenty-four, opisyal itong itinanghal bilang isang Pilgrim Church para sa mga may sakit, mga tagapag-alaga at may kapansanan bilang bahagi ng pagdiriwang ng Hubileyo ng Pag-asa twenty twenty-five.
Magandang araw mga kasambuhay. Ako pala po si Father Raul Biliodo, chaplain ng San Lazaro Chapel. At una pong tungkulin ko bilang isang chaplain sa kapilyang ito, una ay ipagdiwang ang Banal na Eukaristiya upang ipagkaloob ang salita ng Diyos, lalo na sa mga nangangailangan. Isa rin ang tungkulin ko ay magkaloob ng tanda ng pananampalataya ni Kristo na siya ay buhay para sa, lalo sa mga mahihirap, na nahihirapan. Isa sa mga panata at debo, ang debosyon ng mga devotee sa chapel na ito ay yung pagdarasal talaga ng mga ng mga manalam, mga devotee, lalo-lalo yung mga taong mayroong karamdaman sa kanilang hinihiling kay San Lazaro na pagalingin ang kanilang mga may sakit, lalo-lalo sa panahon ng kapistahan ni San Lazaro tuwing ikalimang linggo ng Kwaresma, na sila ay tunay na pupunta dito para magpasalamat una sa Diyos dahil yung kahilingan nila para sa pamagitan ni San Lazaro ay natupad. At ganoon din may mga estudyante ng mga grupo na pupunta dito bago sila mag, mag-take ng kanilang examination, ay pupunta sila dito para humiling ng, ng tulong at gabay ni, ni San Lazaro. Ano? Pagkatapos ng banal na pagdiriwang ng Eukaristiya, ay aming dinadasal yung chaplet ni San Lazaro para pasasalamat na tunay na San Lazaro na siya ay kaibigan ni Jesus, patuloy na siya ay gumagabay, lalo-lalo na sa mga nahihirapan. At pinapasok ko dito yung healing mass, ano, every first Wednesday of the month. At dati ay kakaunti pa lang yung mga tao, pero ngayon ay halos uh, marami-rami na rin. Then, first Thursday, ito ay ginagawa ko din mismo sa hospital. At uh, yung lalo po ngayong Jubilee, ay ako po ay para sa mga devotee, ay I offer a confession every day, no, after ng Mass. Totoo naman po, ano, bilang simbahan, anong pinakalayunin talaga natin is a missionary church, no, na sinimula ng Panginoong Hesukristo. No, ito ay pinagkaloob sa kanyang mga alagad at ipinasa niya sa simbahan. At tayo bilang simbahan, at itong edifisyo ay, itong chapel ay talagang puntahan, lalo na yung mga, mga nahihirapan o kanlong. Kaya nga si San Lazaro ay patron ng mga mahihirap. Isa sa mga mensahe ko po sa mga bumibisita ay mapapalad po tayo. Magpasalamat po tayo sa Diyos. Ano? Ito pong Jubilee Year ay isang pagdaan, malakas na pagdaan ni Hesukristo sa buhay natin. Na ang Diyos na mismo ang gumagawa ng pamamaraan para tayo ay iligtas. Ano? Sana po ay tayo mga, kayong mga pilgrims ay sana ay makapag-imbita rin po kayo ng iba't ibang mga tao na bisitahin hindi lang po ang San Lazaro Chapel, kundi ang bawat mga child church, pilgrim church, para po maka, makatanggap tayo ng in, in plenary indulgence, ano, isang biyaya. Dahil po ang gusto ng Diyos sa tayong lahat ay makasama niya sa kaluwalhatian, no, sa, sa langit, sa buhay na walang hanggan.
Pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Nang sandaling iyon, sinabi ni Jesus, "Salamat sa iyo, Ama, Panginoon ng langit at ng lupa, dahil inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at may pinag-aralan, ngunit ipinaalam mo sa mga musmos. Oo, Ama, sapagkat kalugod-lugod iyon sa iyong paningin. Lahat ng mga bagay ay ipinagkatiwala sa akin ng aking Ama. Walang nakakikilala sa anak maliban sa Ama, at walang nakakakilala sa Ama maliban sa anak, at sa sino mang piliin ng anak na pagpahayagan niya. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at may mabigat na pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Ang aking pamatok ay inyong pasanin at kayo'y matuto sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso. At matatagpuan ninyo ang kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang aking pamatok ay madaling dalhin at magaan ang aking pasanin.
Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Napakapalad nating mga tao, bagamat mga karaniwang nilikha lamang tayo ng Diyos, tiniyak sa atin ni Jesus na maaari tayong mapaloob at maging kabilang sa napakaganda at mahigpit na ugnayan sa pagitan ng Ama at ng Anak. Walang nakakakilala sa Anak kundi ang Ama, at walang nakakakilala sa Ama kundi ang Anak, at yaong marapating pagpahayagan ng Anak. Nang magpahayag si Jesus tungkol sa kanyang Ama, wala siyang pinili o pinaboran sa mga tao. Katulad siya ng manghahasik ng mga binhi na isinabog ang mga buto sa lahat ng dako. Mayroong mga masasayang tumanggap ng pagtuturo niya tungkol sa kaharian ng Ama. Tinawag ni Jesus ang mga taong may mababang loob na may kalooban ng tulad ng bata. Kabilang dito ang mga may sakit na kanyang pinagaling, katulad ng mga ketongin, mga bulag, pipi, bingi at mga pilay. Ibinigay din ni Jesus ang kapatawaran mula sa Diyos para sa mga nagsisising mga makasalanan, gaya ng mga naniningil ng buwis. Dinamayan din niya ang babaeng nahuling nakikiapid. Ibinalik niya sa katinuan yung mga inalihan ng diablo at pinahirapan ng masasamang espiritu. Ano nga ba ang larawan ng taong may kapal- kaloobang tulad ng sa bata? Iniisip palagi ng bata na hindi siya pababayaan ng kanyang mga magulang o ng nag-aalaga sa kanya. Ibibigay nila ang kailangan niya. Ganyan ang pagtitiwala ng isang bata para sa mga nakatatanda at lalo na sa mga may sakit, pati na rin sa mga nag-aalaga sa kanila. Huwag nating kalimutan na hindi tayo pinapabayaan ng Diyos. Umuhugot tayo ng lakas at pag-asa mula sa positibo nating pananaw o cheerful countenance. Ang tunay na pag-asa natin ay mula talaga sa Diyos na nagbibigay sa atin noong tayo binyagan ng kapangyarihan ng Kanyang Espiritu. Hindi lamang mula sa ating mga pagtitiis o paghihintay na tayo gumaling sa ating sakit, nagmumula ang ating pag-asa. May pag-asa tayo dahil alam nating sumasa atin ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya mababata natin lahat ng hirap at malalampasan natin ang bawat pagsubok. Hindi sa ating sarili nagmumula ang tunay nating lakas, kundi sa Diyos na kasama nating nagpapasan ng kanyang pamatok. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Ang paanyayang ito ni Jesus ay hindi salitang boladas lamang o konsuelo de bobo. Ito ay paanyaya sa atin ni Jesus na manatiling mga bata at kilalanin at umasa sa tulong at awa ng kanyang Ama na ating Diyos at atin ding Ama.
Sa panahon ni Jesus, hirap na hirap ang kanyang mga kababayang Hudyo na sinakop ng mga paganong Romano. Mistulan silang mga alipin sa sarili nilang bayan. Laganap ang sakit at mahirap ang buhay. Malupit ang mga namumuno sa gobyerno ng Roman Empire at ang mga pari at haring pari sa templo ay hindi makatugon sa hinaing ng mga kawawang mamamayang Hudyo. Kapag pinagmasdan sila ni Jesus, sila'y parang mga tupang walang pastol. Nang manalangin si Jesus sa kanyang Ama, binanggit niya kung paanong ang mga malalim na panukala ng Diyos ay inilihim sa mga marurunong at mga matatalino. Nakakalungkot sapagkat ang mga marurunong at mga matatalinong ito ang nasa posisyon ng katungkulan at sila sana ang maaaring tumulong sa mga kapos sa buhay. Hilingin natin sa Panginoon na maibalik sa atin ang kalooban ng katulad ng sa bata. Huwag nating ipilit ang sarili nating kaalaman o karunungan upang sa gayon mabuksan ng Diyos ang isip natin at kalooban at maihayag niya sa atin ang kanyang tamang paggabay at karunungan.
Yes, huh.
Ah, ako po si Marcelo ah, T. Sarciego, tubong Caviteño, at isa po akong manggagawa sa kasalukuyan sa San Lazaro Hospital.
Oh. Ano po yung ginagawa niyo dito, sir, kung pwede niyo pong i-explain?
Ah, ang ginagampanan ko po dito sa San Lazaro, ah, una po ay mga voluntaryo lang po kami na nakasama ng ating mga health workers mga sa hospital ng San Lazaro.
Mhm.
Ah, hindi lang po sa San Lazaro ang aming iniikutan ng mga lumipas na mga taon.
Ah, under I understand, sir, na meron kayong specific, ah, group or secto segment na dun po kayo nagwo-work in?
Ah, ang pinakauna pong organisasyon ng mga kalipunan ng mga taong may sakit o mayroong dinaramdam na H I V. So ito po yung kauna-unahang organisasyon na natala noong nineteen ninety-nine.
Oh.
Yan po ang, ang Pinoy Plus Association.
Hmm.
Kaya po tinawag na Pinoy Plus Association, ito po yung mga positibo sa H I V na nag-create ng kanilang organisasyon upang magkaroon po sila ng kani-kanilang, ah, hinanaing karapatan bilang tao, kahit na gano'n ang kanilang karamdaman.
Sir, if tama po ang understanding ko, ah, H I V is a non-curable condition, tama po ba? Or mahirap po siyang gamutin or hindi po siya nagagamot?
Opo. Actually, ah, treatable lang po siya.
Ah, mhm.
Isa po siyang, ah, isang infeksyon na, uh, i-consider po natin sa ibang sakit. No po?
Mhm.
Although yung ibang sakit, ah, treatable and curable.
Ah, okey.
Yan po. So, kagaya po ng Ah, ibang sakit na tuberculosis.
Mhm.
Yan. Ang tuberculosis po, madalas po yan na umiikot sa buong mundo.
Ah, okey.
Pero pagdating po sa gamutan, yan po ay curable. Kapag tinanggap ng katawan ng, ang gamutan, gagaling po siya sa sakit na T B. Pero sa H I V po, ito po ay wala pa pong lunas na nakukuha. Dahil napakahirap po eh. Hindi po nila ma-define, uh, kung saan nanggaling yan sakit na yan at anong mga gamutan pa ang lilikhain nila para ma-cure itong sakit na ito.
Hmm. Hmm.
Sa, sa kasalukuyan po, binibigyan po tayo ng gamot para to suppress the virus sa loob ng katawan at maging, ah, healthy lifestyle para ma-prolong life po yung buhay nila.
Mm. Mm. So, it's a lifelong condition po, sir?
Yes po. According po yan sa healthy lifestyle na ng isang patient na H I V positive.
Ah. So kung gano'n sir, ano yung inaasam ng isang pasyente sa Diyos? Anong ano yung pinapanalangin niya or ano yung hinihingi niyang makuha? Kung yeah.
Actually, for me, ano po, ah, bilang ano na rin po, ah, sige po, sabihin ko rin po, bilang isa na rin po ako doon sa inaalagaan, no po, dahil meron din po ako niyan, isa po rin akong H I V positive, ayan po.
Mhm. Mm. Hmm. Mhm.
Nung nara-, nalaman ko po na gano'n ang aking sitwasyon, syempre po marami pong daraan sa ating buhay, sa akin, lalo na po sa akin, bilang isang pamilyado.
Mhm. Mhm.
Ah, nag-isip po ako kung ano ba ang buhay na kakaharapin ko. Matatahak ko pa ba ang mahabang buhay? O ako ba ay mag-, nag-, mag-iisip na hanggang dito na lang? Dahil wala nang pang pag-asa? Yon. Yun po yung unang pupukaw sa akin. Noong time na wala pa po akong nakukuhang edukasyon regarding sa usapin ng H I V.
Mhm. Hmm. So, saan po kayo kumukuha sir ng pag-asa kasi siyempre hindi naman palaging mara mataas 'no? So, saan po kayo humuhugot o kumukuha ng pag-asa sa pang-araw-araw?
Yes. Opo. Ayan. Una, ito po ang aking masasabi. Yung pag-asa na pin-, na inaasam ko po ngayon, sa umpisa, lost na po talaga ako. Pero nung nagka-knowledge ako at may na-, may kumausap din po sa akin na isang counselor, spiritual living na counselor siya.
Hmm.
Ang kanya pong ginagampanan ay Family Spiritual H I V Counselor. Yan po yun. At sila, isa rin po isang facilitator ko, na siya rin po ang nag-train sa akin, na na-educate ako, na siya ko naman pong isinakabuhay kung ano yung aking mga natutunan.
Opo. Mm.
At yung mga natutunan ko po ay ibinabahagi ko naman ngayon kung saan po ako, ah, pumapaloob ng community na mayroon po tayong mga kagaya kong may dinaraing na karamdaman. So ibinabahagi ko po sa kanila yung lahat ng aking natutunan at doon ko po na Ibinibigay na ang pag-asa ay mayroon pa. Hindi katapusan ng buhay.
Ah, sige sir. Um, bilang isang ah, peregrino or pilgrim, no, na of Pilgrim of Hope, ano po yung masasabi niyo o mensahe niyo dun sa mga ibang ah, tao na katulad ninyo or yung mga pilgrims po natin ngayong Jubilee?
Hmm. Yung pong pag-asa na ating minimithi, ipagpatuloy po natin yan.
Mhm.
Huwag po tayo mawawalan ng pag-asa. Una, andyan po ang nasa itaas. Manalig, magtiwala, manampalataya. Yun po ang kailangan. Kasi kung tayo po ay bibigay agad na hindi natin naisip siya, ay talagang mawawala na po tayo sa mundong ito. Pero as much as possible, kung mayroon pa po tayong minimithi na matulungan ang bawat isa, looking to God. Yan po. So, huwag mawalan ng pag-asa, lalo na doon sa aking mga katulad ko na mayroong karamdaman ng H I V. Kayo po ay hinihimok ko. Kung lagi tayo nagkakausap at mayroon tayong pinagdaraanan, madalas nalapit din sa akin, may mga concern, at mayroon na pong nawawala ng pag-asa, ibinabahagi ko po kung ano yung aking natutunan para magkaroon din sila ng panibagong pag-asa.
Salamat po.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Jesus, pinasasalamatan at pinupuri ko ang iyong pinakamapagbigay na puso para sa biyaya ng Ebanghelyo. Sinabi mo, isinugo ako upang ipangaral ang Ebanghelyo sa mga dukha. Ang iyong mga salita ay nagdudulot ng buhay na walang hanggan. Sa Ebanghelyo, inihayag mo ang mga banal na misteryo, itinuro ang daan ng Diyos sa katotohanan, itinuro ang daan sa kaligtasan. Pagkalooban mo ako ng biyayang pangalagaan ang Ebanghelyo ng may pitagan, pakinggan ito at basahin ito ayon sa diwa ng simbahan, at itaguyod ito ng may pag-ibig kung papaano mo ito ipinangaral. Kilalanin nawa ito, parangalan, at tanggapin ng lahat. Isunod nawa ng mundo ang buhay, mga batas, moralidad, at mga turo nito sa mga aral ng Ebanghelyo. Nawa ang apoy na dinala mo rito sa lupa ay mapaningas, magliwanag, at gumising sa puso ng lahat. Magiliw na puso ng aking Jesus, tulungan mo akong lalong pang-ibigin ka. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.